Okay mga idol, good morning. Welcome back again to my YouTube channel, Chris Guevara56 Mix Vlog. So ayun mga idol, ang vlog natin ngayon is yung bagong setup ng kuwan natin, fish pond. So binago natin yung setup kasi medyo may nakita tayo sa YouTube, ginaya natin. So nagpalit tayo ng mga tubo. Okay. <clears throat> Nagpalit tayo ng dati yung 1 and 1/4, pinalitan natin ng 1 lang, 1 inches lang. So medyo lumiit siya ng konti yung labasan ng tubig. Ito yung bagong setup natin. Pinalibutan natin yung 25 feet by 22 feet na fish pond natin, yung bago na fish pond natin, yung ano, pangalawa. So ipapakita ko sa inyo mga idol. So ito yung ano mga idol. Ganito yung kalaki. 1 and 1/4 yung dating ginamit natin mga idol. Para sa mga ito ngayon pinalitan natin ng 1 lang. Uno. Di uno lang. Ayan o. Ayan, paikot yan mga idol. Dati dito lang. Dito lang yan. Ngayon nakikita tayo sa YouTube ng maganda-gandang ano, setup. So binago natin yung setup nito. Ito mga idol oh. Ipinalibot ko yan. Pinalibutan natin yung ito. Ayan oh. So yan, nasa ibabaw yung tubo. Ibabaw, ilagay natin sa ibabaw. Ayan. Tapos, ang ginawa natin, binutasan natin ng tigtatatlong butas bawat kanto. Ito, butas ito. Ito, butas. At ito, butas. Tatlo. Ganon din dyan. Tatlo din sa side na yan. Itong side na ito, tatlo din. Pero dito hindi na natin nilagyan ng butas kasi para malakas yung pressure ng tubig ng ano, solar. So ayan mga idol, testingin natin mga idol. So ito yung bagong setup natin mga idol. Ginaya lang natin ito sa ibang may concrete fish pond din na napanood natin sa YouTube. So ayan, ginaya natin. Titestingin na natin kung malakas talaga yung ano, pressure ng buga ng tubig. Kasi isa rin yan sa nakakatulong sa oxygen ng mga tilapia. Isda, okay. Try na natin. Okay mga idol.
Okay mga idol, ayan oh, ang lakas oh. Ayan oh, tigtatlong butas lang. Ayan oh. Ayan oh. So malakas yung pressure niya ngayon mga idol oh. Ayan. Tigtatlong butas lang. So ayan mga idol, oh, ang lakas ng pressure. So okay na ito. Ito kasi pinaka-oxygen na rin ng ano, mga isda. Para pag tuwing ganitong umaga, hindi na tayo gagamit ng aerator. Gabi lang. Gabi lang tayo gagamit ng aerator. So ayan mga idol ha. Oh. Ito ngayon yung ano, bagong setup ng fish pond namin. Okay? Oh, ayan oh. So, ayan na mga idol. Solve na yung problema natin sa oxygen ng mga isda natin. Ayan, malakas ang pinaka-oxygen nila yan. Oh, ang lakas ng pressure eh. Kasi konti lang yung ginawa nating butas. Bawat side, tigtatatlo lang. Doon tatlo, dito tatlo. Dito tatlo, doon sa side na yon, hindi na natin binutasan para malakas yung pressure. Tapos niliitan natin yung tubo niya. So ayan mga idol oh. Patutubigan natin tapos ano, babawasan natin ulit ng tubig to. Lilinisin natin. So ayan mga idol ha. Okay. Alright.